Yan. So magandang hapon po, Ma'am Almira, at uh, maraming salamat po sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon na samahan kami ngayong hapon sa usapang extension dito lamang sa Tuklas U P L B.
Yeah. Um, good afternoon din sa inyong lahat and good afternoon sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa Tuklas U P L B.
Yan. So ngayong hapon po, pag-uusapan natin ang programang T A P H S P o ang tinatawag nating Technical Assistance Program on Human Settlements Planning. So Ma'am Almira, kwentuhan niyo naman po kami tungkol saan po ba itong T A P H S P na programa?
Alright, ang T A P H S P stands for Technical Assistance Program on Human Settlements Planning. It is actually the banner program, no, ng aming department, which is the Department of Community and Environmental Resource Planning under the College of Human Ecology, um, para magbigay um, ng public service um, sa ating mga partner L G U, sa ating mga national government agencies, and sa mga um, even in private sectors, no, pwede rin in terms of um, planning um, or creating development plans and um, any planning ex related exercises. Um, yung T A P H S P, actually, it started um, in twenty fifteen with um, the initiative of our former chair, um, Doctor Efraim Rojas, and uh, uh, together with our former um, D S E R P Extension Coordinator, now our Dean, um, Sir Ricky Sandalo, Doctor Ricky Sandalo. Um, twenty fifteen actually, um, hindi naman siya bago, no, na ginagawa ng aming departamento na tumutulong sa mga community dun sa kanilang mga um, local plans, no, um, particularly in crafting the yung tinatawag natin na Comprehensive Development Plan and Comprehensive Land Use Plan. Ginagawa na siya ng department even before twenty fifteen. But um, in twenty fifteen, mas na-organize siya, no? Mas nagkaroon ng structure yung ating programa, uh, yung, yung extension work na tinawag nating um, T A P H S P.
So within this program, ano po yung mga services na ino-offer natin at sa kaninong kliyente po?
Yeah. Um, itong T A P H S P, uh, its goal is actually to also contribute to what we call the, as Sustainable Development Goal eleven, or yung tinatawag natin na making cities and communities safe, resilient, sustainable, and inclusive. Yun kasi yung pinaka um, ina-anchoran na mission and vision ng aming departamento. With that actually, no, may tatlong components yung, yung T A P H S P.
Yung una, yung tinatawag nating capacity development for planners. Um, under this um, component, dito tayo nagpo-provide ng assistance in terms of um, trainings, no, related to planning, um, katulad ng um, G I S training, no, nagko-conduct tayo ng um, capacitation on that. Um, SIDRA preparation, yung SIDRA yung tinatawag nating Climate and Disaster Risk Assessment. So we also provide trainings on that. And actually right now, we are having our short course on environmental planning. Uh, meron din tayong um, initiative to mentor our um, newly or fresh graduates, no, under the B S Human Ecology um, H S P major. So yung mga bagong graduates natin, um, binibigyan natin ito or sila ng experiences, no, na working with the municipalities, no, and um, partnering actually with the municipalities na natatrain sila on the field on how to conduct or how to do um, development and land use plans. And um, not just our um, fresh graduates, no, but even our um, our graduating students, may practicum component kasi yung B S Human Ecology H S P major na kung saan before they graduate, nakakapag-prepare na rin sila nung some of the components of the development and land use plans. So that's the first one. That's the first component, um, capacity development for planners. The second component is what we called as model community or city for sustainability and resilience. Actually, ito yung pinaka um, pinaka goal ba nung nung aming T A P H S P na at the end, no, we, we can contribute to creating model communities and cities na nag um na, nagpapakita ng resiliency and sustainability. Um, right now we only have few, no, um projects under this component. Um, yung, yung mga community garden in Quezon City, we partner with um, of course, the local um, government unit and um, some um, I C L E Cs, so some um, international organizations as well, um, para dun sa initiative na community garden. We also have continuing partnership with some of our L G U, um, one one of which ay yung, yung Bauko province, no? Uh, uh, Bauko in Mountain Province. And another one, yung medyo recent lang, no, we have a partnership or we had a partnership with the L G U of Victoria Laguna together with um, the Erasmus University of Rotterdam, yung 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 um, uh, pagkakaroon ng parang seed money for the nature-based solutions na gagawin sa L G U ng Victoria. So we facilitated, the department facilitated that para makapag-contribute din sa, sa um, locality ng Victoria on um, creating sustainable and resilient um, community. And the third one is praxis, or yung tinatawag natin na practice of profession. This time naman, yung ating mga medyo seasoned na, no, na mga alumni, yung mga experts na on their field, we also invite them to um to uh, we tap them, kaya tawag ay T A P H S P, no? We tap our alumni, we tap our students, we tap our faculty um, this time around para naman makapag um, practice din sila, no, particularly the seasoned alumni, makapag-practice din sila ng mga um, planning um, or yung pagpaplano ng mga community in terms of um, the trainings and in terms of um, creating development plans and manuals na din. So yun yung tatlong components ng T A P H S P.
Uh, ngayon naman po, sino po ang bumubuo sa team ng T A P H S P?
Ang T A P H S P is a, um, a partnership, no? Um, hindi lang ang department yung um, nagtatrabaho para dito, um, by, of course, by means of its faculty and staff, no? Of course, that's the first one. Um, but other than that, we have our students, no? Um, particularly our graduating students and our major students na um, tinetrain din natin um, to help out these communities in terms of um, their planning needs. And um, of course, our alumni, malaking part ng aming um, programa yung ating mga alumni, um, from new graduates na nagsisilbing mga planning assistants to more um, seasoned alumni, no, na sila naman yung mga nagiging planning experts and planning mentors natin, no, tumutulong to capacitate our um, planning assistants as well and our um, L G U partners. Um, in terms of our um, um, stakeholders and partners, um, we are partnering with um, D S U D, no, or Department of Human Settlements and Urban Development. It's one of our major um, partners in this program because um, sila yung may, um, sila yung um, nag nagbe-bridge ng link natin, no, um, to the different L G Us para makapag-support tayo dun sa mga um, development, um, crafting of the development plans nila. Ayun.
Would you be able to share one of your most memorable experiences siguro sa inyong biggest project so far?
As, as the coordinator, ang nangyayari kasi, all of these requests coming from the L G Us, uh, pumapasok sa aming um, dekano and then binababa sa amin sa aming departamento, and we um, we Coordinate or we we talk with the L G Us kung ano ba yung kailangan nila, anong plano, kasi hindi lang C L U P and C D P, no, even other development, other plans, um, mandated plans, um, tourism plan, or for example, F L U P, and other documents na needed sa pagpaplano ng mga community natin. Nire-request yan ng different um, L G Us, no? And um, um, we try to create a, a, a planning team, no? Um, is, iba-ibang planning team bawat area. So iba't ibang grupo ng faculty, ng mga planning assistants yung dinedeploy natin, no, sa ating mga project sites. And as a coordinator, we monitor that. So from the initiation, yung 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 pag-create ng team para sa mga um, para sa ating mga um, tawag, L G U, no, um, L G U requests, and then we um, of course implement yung yung planning process, and then at the end we also try to evaluate, no, kung okay ba, um, na, na natapos ba yung plano, na-adapt ba yung mga plano na kinreate, kasi after all, no, ang ang pinaka um, pinaka contribution talaga ay kung yung plano na finormulate ay na-adapt ng mga L G Us natin in their own localities.
Yeah. Uh, Ma'am Almira, would you be able to share a success story ng isang L G U halimbawa na nakapag, uh, successfully nakapag-adapt na ng inyong mga research product or extension?
Yes, actually ma- marami na rin marami na rin na mga um, L G Us yung nakapag um, adapt ng kanilang mga plans, no, um, from the from the T A P H S P program. Um, yung mga malalapit, no, siguro um, yung mga uh, yung mga mabilis kong marirecall kasi malalapit sila ay Bay, Laguna, kasi um, ito yung kanilang C L U P ay um, adopted na, no. Um, Calauan, Laguna is another one. Just recently, kakatapos lang din yung kanilang um, uh, yung kanilang pag-adapt ng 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 C L U P. Um, yung yung um, in terms of um, one of the success stories din ng ng um, T A P H S P ay yung sa Pinamalayan um, in Mindoro, na kung saan several plans yung na-create, no, hindi lang yung yung yung, yung C D P, even yung C L U P nung Pinamalayan Mindoro ay um, um, in partnership really with the M P D O or M P D C, no, nung Pinamalayan Mindoro, na tumulong pati yung community, um, pati yung hindi lang yung planning assistance, yung yung active in the preparation of the plan, but the L G U and the community, and um, naging ano din siya. So ginagamit din siya ng community right now.
Ayan, so huling paglilinaw na lang po dahil ito ay lagi nating hinahanap sa ating extension programs. Paano po natin minomonitor yung successful na adoption ng isang L G U? Bumabalik po ba tayo dun sa provinces nila or do we coordinate with them virtually?
Um, yung ibang mga sites namin, um, may ma- mas longer term, no? Yung nabanggit ko kanina na longer term yung engagement na, ng um, ng department with um, these sites, no? So we we can see the, the development of the locality over time kasi um, yung mga practicum na ten years ago, no, na hanggang ngayon may mga sites pa rin kami na ina-assist sila. Um, But in terms of the project timeline, we evaluate the T A P H S P. Actually, recent na lang din kasi um, we are we are medyo bago, no, yung programa. So medyo nililinis namin papaano ba yung magiging sistema niya. Um, but um, ang ginagawa namin ngayon, we evaluate, no, based from the perspective of our um, L G U partners, um, gaano ba ka-successful yung, yung pag-create ng plano, no? Kasi um, at the end, no, the, the output of the um, our, uh, our planning team is yung na-craft na development plans or local plans, no? Pero I, I think um, kasi yung isang C L U P, it's a ten-year plan, no? So, so medyo matagal makita um, um, from now, from, from this point, ten years pa, no, bago mo makita talaga natupad ba kung ano yung mga nakalagay din sa mga planong ito.
Ayun, so kanina po na-mention nyo na yung pagre-reach out nitong ating possible clients. So for the communities or people, halimbawa environmental or urban planners or L G Us na gusto kayong i-tap, gustong i-tap ang T A P H S P, paano po nila kayo makakontak?
Um, T A P H S P has its um, mailer, no? Meron, meron siyang mailer. Um, baka pwede ring i-flash um, tap h s p dot u p l b at u p dot edu dot p h. So you can just send a request letter to our mailer, um, kung L G U ba, any planning needs, um, training mayan, capacitation, short course related to uh, environmental and urban planning. Um, nag, nagpa-provide din kami ng mga assistance on that. Um, and you can also follow our um, Facebook page. Um, ang Facebook page of our department is U P L B, um, Department of Community and Environmental Resource Planning.
Ayan. So Ma'am Almira, lahat po ng ating programa dito sa Tuklas U P L B ay tinatanong natin. No? So just recently na-launch natin ang bago nating research and extension agenda na tinatawag nating U P L B Agora.
So sa ilalim ng agenda na ito, meron tayong apat na focus areas. Ito ay One Health, Food Security and Sovereignty, Resilience and Sustainability, at Future Communities and Institutions. So sa apat na focus areas na ito, saan po pumapasok si T A P H S P?
Um, si T A P H S P, no, uh, I have mentioned a while ago na um, it also intends to contribute to the achievement of S D G eleven or yung tinatawag nating um, Sustainable Communities and Cities, no? So um, under the Agora program, it falls under yung tinatawag nating Future Communities and Institution, as well as yung resilience and sustainability.
Yan. So maraming salamat po, Ma'am Almira, sa pagsama sa amin sa usaping T A P H S P o Technical Assistance Program on Human Settlements Planning.
Ayun. So maraming salamat, Assistant Professor Almira de Mesa, sa ating pagpaunlak sa Tuklas U P L B.
Mm-hmm.
Yun, Kuya R J, no, ang dami rin na pag-usapan.
Oo, tungkol yan sa isang uh, technical assistance program naman mula sa College of Human Ecology about human settlements planning.
Mm-hmm.
No? Hindi lang tayo nakafocus sa mga hard sciences, mga hard researches natin, but also concerned din ang U P L B sa mga social sciences, no? Yung talaga mga pangangailangan ng community na hindi pasok doon sa mga hard sciences or physical sciences na madalas natin na-feature sa ating pong programa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay, sa ngayon ay babati muna tayo sa mga nakatutok sa ating programa at nakikipa happy anniversary sa atin.
Yes, nakiki-happy second anniversary.
Yon, sino-sino ba yung mga bumati sa atin?
Ayun. So si Faye Nguyen, of course, si Edgar Medrano Reyes Junior, si Tepi Valencia, kapatid ni Miss Polly Valencia, si Eliza Ramos, si Trixie Bautista, si, ayun, si Missus na mm-mm,
Mm-hmm. Oy! Oo nga. Yon. Si Ces Abagat Manriquez ng kanyang husband na si J M nagse-celebrate ng kanilang wedding anniversary.
anniversary.
Happy anniversary sa inyo.
Of course, ayan, si Kuya Gen nandito.
Okay.
<laughs> Ayan, si Prince Jimenez, si Gary Cofreros, si Christian Dave Caragayan.
Uh-huh. O si Sir J P Aquino ng O P R nanonood din sa atin.
Yes!
Si Brad, Brad, Brad. Oh, ba?
<laughs> Brad, Brad.
O, for si Tita Emmy, ano bang ulam sa atin dyan ngayon? <laughs> Yun na laging tanong natin sa O A R.
<laughs> Mm-hmm.
At kay Juan Marcos Ayap. At kanina, nakita natin sila Doc Eileen nakikinig, si um, B C Janet ay nanonood din sa atin.
Mm-hmm. Oo, nakikinig din.
Of course, binabati ko si Ma'am Ofi Torres. Ayan, maraming salamat sa recommendation.
<laughs>
<laughs> Ayan, ano pa ba? Sino bang babatiin natin, Ezra? Ikaw, meron pa bang pahabol?
Oo, kanina nabanggit mo yung pangalan ng aking housemate, si Angela. <laughs> So, nanonood din siya sa atin.
Hmm. Wow, okay. So, sino pa ba? Doc Eileen,
Ayun, si Ma'am B, syempre.
si Ma'am D.
Si Ma'am Trina nandito, nag-aabang na sa amin.
<laughs> O T na.
<laughs> O T na raw kami. At sino pa? Ayan, check po namin. Baka may mga humahabol na pagbati sa atin sa Facebook.
<laughs> Facebook.
Oo, oo, oo. Sige, check natin. O, Esa, check mo mabuti. Baka may miss out tayo.
Ayan, si Doc Ferds kanina, bumati din sa atin.
Ayan.
Nanood din ng live, syempre.
Si Edgar Medrano Reyes Junior ay nakikinig din sa atin ngayon sa ating pong programa.
Oo, nabanggit na natin siya. Mm-mm. Programa.
So, next Friday po mga batchmates, eh medyo magpapahinga muna tayo ng isang linggo lang naman. No?
<laughs>
At magbabalik din po agad ang Galing U P L B. At uh, syempre, another season, marami pa rin po tayo mga i-feature sa ating programa. On this note, gusto na natin una magpasalamat sa mga nasa harap at likod ng camera at mikropono ng Galing U P L B. Syempre sa Radyo D Z L B, ang College of DevCom, especially ang Department of Development Broadcasting and Telecommunication, kay Chancellor Camacho.
Oo, syempre.
No, may meron tayong ginagamit ngayon na laptop.
<laughs> Syempre, gusto natin na ano, ma-upgrade pa to.
<laughs> For our lives rin yan. Oh. Correct, correct.
Mukhang ano.
So maraming salamat, Chancellor, at sa ating mga partners talaga, yung Office of Alumni Relations, uh, kay Doc Eileen at ang inyong uh, kupunan, kupunan, inyong opisina, ang Office of the Vice Chancellor for Research and Extension, kay V C Nel Bantayan.
<laughs> Mm-mm. <laughs> Kupunan.
Maraming salamat po sa inyong team. Kay Mar um, Martoloy Hart, Reese, si, sino pa ba?
Mm-mm.
Si Ma'am Charlie, sino pa?
Si Ate Charlie. Mm-mm.
Siyempre si Majeng, no?
Si Majeng.
Yung pasalubong namin galing Tagaytay.
<laughs>
Alam mo na, next uh, shoot natin. O, siyempre kasama natin ang Office of Public Relations, kila Sir Mark Lester Chico at ang kanyang kupunan, sila Albert, sila Jessa, sila, sino pa ba?
Kupunan din. <laughs>
Sila Vandolph, Kuya Pau, ayan, mga writers natin.
Mm-mm.
Sino pa ba?
Si Kuya Chris Labe.
Kuya Chris, nako, friend, friend to ni ano, ni, ni Polly.
Of course, si Kuya Albert, di natin kakalimutan.
Oo, ayan pa. Sino pa ba yung mga nanga, na, si Jessa, nabanggit natin.
Oo.
Ayan.
Baka gusto nila magpakita dito sa camera, ang mga nasa likod ng camera, Kuya R J.
Si John Sarol, ayan. <laughs> Pamamiss out natin.
<laughs> Mm-mm.
At yung iba pang mga naging guest natin actually at nakasama na natin sa ating programa. Lumalawak ang ating U P L B community, pati yung ating mga alumni na na-feature natin, no, mas lalo nakikilala ang ating pamantasan sa pamamagitan po ng ating pong programa.
Mm-mm. Mm-mm.
At uh, maraming salamat nga po sa lahat ng ating partners, especially sa Galing U P L B Project Team, dahil ito'y dagdag workload sa inyo, pero nakasama niyo po kami every Friday. Maraming salamat for being part of our program. Of course, our viewers ng Radyo D Z L B, maraming salamat po sa pagtutok niyo sa mga programa po natin. At meron pa tayong papasok na programang magbabalik this coming July para sa mga kabataan, yung Leader Kakay. So abangan niyo po yan. Kaya naman po, Hindi pa ako tapos magpasalamat kasi nagpapasalamat ulit kami kay Doc Benny Villanueva <laughs> sa pagpapaunlak na dito po kami mag-shoot ngayon ng second anniversary sa Oo, malapit lang ito saan?
Mm-mm. <laughs> Pots and Kettles. Ayun, malapit sa isang ospital. Nasa highway lang tayo.
Oo, sa may, mm, sa may Global, yan, Barangay Maitim, Bae, Laguna, kung saan ako nag-N S T P L T S two nung aking grad, uh, undergrad na.
Mm. Mm-mm.
Anyway, maraming maraming salamat po sa ating mga batchmates, classmates na tumutok po sa atin for this whole season sa Galing U P L B. So tambay ulit tayo next, next Friday sa programang Hatid ay samot-saring kwento at balitang nagpapawalas nga ng husay, puso at talino ng mga isko at iska ng U P Los Baños. Ito ang Galing U P L B sa Radyo D Z L B, ang tinig ng kaunlaran.
Galing U P L B.
Class dismissed. Happy weekend. Stay safe at padayon mga scholar para sa bayan. Happy anniversary!
Ah, pakita kayo, Kuya Chris. Pakita naman kayo dito sa ating um, camera.
Hi, ayan. Ayan, ayan. Makikita niyo na po sila.
Mm-hmm.
Ayun. Okay.
<laughs> Bye-bye.
Bye. Maraming salamat. Ingat po tayo.
Kulay na usapan, makabuluhang kasaysayan. Papanahong balita, kasabay ng makabagong teknolohiya. Kaya huwag magpahuli, galing U P L B. Kakaaliw na usapan, kwento at tagumpay. Usapang pang-teknolohiya, mga pagbabago, pananaw sa buhay. Kaya huwag magpahuli, galing U P L B.